Ito mga idol, tips sa pagpalit ng clutch lining ng STX mga idol. Kung nagpalit kayo ng clutch lining ng STX mga idol, yung clutch cable ay mga idol, oh. Pag nagpalit kayo ng clutch lining, kailangan mga idol, itong clutch cable na ito mga idol ay bibigyan nyo ng clearance. Ito wala ng clearance. Bibigyan nyo ng clearance mga idol. Upang kung magnipis yung clutch lining ay meron pang adjustan yung may-ari ng motor mga idol. Lagyan nyo ng kuwan mga idol, oh, clearance dito. Kasi pag tumatagal yan mga idol ay humigpit yung clutch lining. Humigpit dito mga idol. Kaya kailangan may clearance upang ma-adjust ng may-ari mga idol kung humigpit na sa mga idol. Kasi kung walang clearance, wala na idol. Hindi na, talagang bubuksan na sa mga idol. Dito rin mga idol, lagyan nyo rin ng clearance. Ito 00 mga idol, oh. Yung tigas. Lagyan dito ng clearance mga idol. Ayan. Ayan mga idol, lagyan ng clearance mga idol ha. Tapos dito ka na mga idol sa adjusting screw mga idol, paglagay mo ng clutch post mga idol, dito ka mag-adjust na mga idol, oh. Dito mo kontrolin. Ayan. Ayan. Thank you.